So, good morning sa inyo. Okay, inaantay ko yung ano, inaantay ko yung gagawa kasi ngayon nga gagawin yung ano natin, yung loft natin, tapos ngayon mag-welding dito sa bahay gagawin. Oh, medyo wala pa sila. <laughs> Anyway, anong oras pa lang naman, maaga pa. Kaya, yan, papakain muna ako. Whew. Ewan ko, mas gusto ko talaga na, ano, na <laughs> ganyan, yung pagpakain sa kanila. Asan na yung isa? Oh, ito pala. Ito pala yung walang tape na. Matagal na tong ano. So far, yan. Yung ano talaga, <laughs> yung dalawang puti. Yung dalawang puti at saka isang blue bar. Yun, naiintindihan ko talaga yung dalawang puti kasi pinakauna, napakalapit lang yun dito. Nandyan lang oh, sa likod lang yan. I mean, basta dyan lang yung bahay nun. So, talagang mahirap umuwi sa akin yun. Tapos yung blue bar naman, ewan ko, I thought uuwi na yun sa akin. Pinakauna kasi, matanda na yun. So, sinubukan ko lang din. Kasi may nauwi naman talaga kahit medyo may edad na yung kalapate. May nauwi naman talaga. So, sinubukan ko lang. <laughs> Alam mo yun, kasi gusto ko sanang ipagmayabang sa inyo that na, alam mo yun, may umuwi sa akin kahit may ano yun, kahit may edad na yun, ganyan, ganyan. Kasi yun yung nangyari sa akin nung gumagawa pa ako ng, I mean, nandun pa ako sa GMA Cavite. Yun, dun, may ano, may mga kalapate ako may edad na. Tapos, umuwi naman sa akin. 'Di ba? So, yun, nag-ano lang ako. Parang nagbaka sakali lang ako na akala ko ganun ulit yung mangyayari. Pero, minsan, <laughs> hindi pala talaga ganun. <laughs> Ito kay Lalonglong din galing yan. Kay La, ano eh, yung dalawa. Bali, apat yan eh. Kaya, <laughs> hindi ko maano yan. Hindi ko mapagkakatiwalaan masyadong. Pero medyo mga inakay pa to eh. Itong mga checkered na yan.
Ito, pagkakatiwalaan ko pa to masyado. Pag tumubo yung pakpak nito. Kasi ano pa na nasiyak pa yung ano niyan. Nung pagdating dito. Ito, itong fancy, I don't know. Hindi ko alam kung papakawalan ko yan. I mean, kung tatanggalan ko yan ng tape. Ito, medyo maedad na din. Kaya, I'm expecting na ang magiging batcher sa akin dito is parang 5. 5, 6. Kasi wala pa tayong mga inakay kasi pinakauna. Ayan, yung ano natin, yung itlog natin na basa. Kaya, I decided na, yun nga, magpagawa na ng maayos na loft and yun na yung mangyayari ngayong araw na to. Yun yung aantayin natin. <laughs> Ayan. Mga gutom na nga to. Okay, saglit <laughs> lang, bibili ako ng ano, patuka nyo. Pero konti lang yung bibilin ko kasi ngayon darating yung pinadala sa atin ni Ma'am Leslie. Okay, sa nutri.com. I mean, galing sa Nutri. <laughs> Talagang nasanay ako sa nutri.com, no? Hindi, yun yung website nila. Okay, check it out, guys. Nutri.com.ph. Tingnan nyo. Okay, marami silang may mga ano sila, pet supplies, okay? Yan, pagkain ng kalapate, manok, isda, masa mga medicine, ganon. So, check out nyo yung nutri.com.ph. Bibili muna akong pagkain. Okay? So, let's go. Dito na. Ito na muna binili natin. Ito lang ang may ano dito eh. Oh. Saglit. Oh. Dapat pupunta pala akong ano. Sana makapunta ako dun. Saraduhan natin to. Makapunta ako dun sa ano, LTO. <laughs> Okay. Mapapansin nyo, mga kajig. Hindi pa ako masyadong lumalayo sa mga ano natin, videos natin. Kasi nga, yan, kasi <laughs> wala pa akong ano, wala pa akong lisensya. Kaya ito try ko nga kasi 1 month na yung student license ko.
Oh, saglit lang. Apurado mo naman masyado. Sige lang, saglit lang. Saglit lang. Yeah. Yan, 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 yan. Saglit lang. <laughs> Kala mo naman, di nakakain ng ilang linggo eh. Actually, kagabi kasi konti na lang yung napakain ko sa kanila. Kaya ganyan, no? Ang mga siraulo eh. So, ano pala? Ayan. Tama, okay. May mga natutunan ako. Kasi, ewan ko, before talaga kasi, and ganun yung ginagawa namin, ganun yung paano kami mag-alaga dati. So, natututo ako na talagang hindi pala pinipersa yung ibon. So, katulad nitong fancy natin, ayan, wala na siyang ano, hindi ko siya, <laughs> I mean, hindi ko siya binabato muna, pero hinahayaan ko na muna siya dito. So, ayan, makikita niyo, wala na nga yan, wala na yung tape. <laughs> Sana lang din hindi siya umalis. Ayan. At saka itong puti natin, itong isang puti, ayan, wala na din siyang tape. So, pagala-gala na lang din siya dyan. Ay, lumapit nung isa. Ay na veterans. <laughs> Veterans na kalapati yan. <laughs> Kasi tingnan niyo, oh, putol-putol yung mga paa niya. Oh. Eh, nung binigay sa akin, putol na yung mga paa niya. Eh. Actually, mga binigay lang din yan. Karamihan naman dito, mga binigay lang eh. Yan. Sabi ng iba, wala namang mga line yan. Actually, yung iba may mga line to. Yung mga binili ko. Pero yung ibang line, ay yung ibang binigay sa akin, may mga line yung iba. Pero yung iba wala. Pero syempre, 'di ba, hindi mo naman sasabihin na, ayokong tumanggap. Gusto ko yung may line lang. Ang pangit nun. So, be thankful, be grateful kung may binigay sa'yo, may line man o wala. Ako na-appreciate ko yun sobra. So, sa mga nagbigay, maraming salamat sa inyo. Okay, hindi <laughs> ako ganong klaseng tao na, I mean, di ba?
Hindi ko tatanggihan yan dahil sasabihin lang na walang line. Hindi kayo mapapahiya sa akin every time na may ibibigay kayo or may papaalagahan kayo sa akin. Actually, yun kasi hindi niya na maalagaan yung mga red bar na yun, yung mga milky na yan. Sabi ko, sige tol, ako na muna mag-aalaga. If ever naman na dumami yung kalapate ko and kailangan mo ng kalapate, well, sabihan mo lang ako kasi willing na din naman akong magbigay or magbalik sa'yo. Ganun talaga dapat. So, excited na ako sa <laughs> ano natin, sa yung pinadala ni Ma'am Leslie. Kasi gusto kong makita kung ano, may mga gamot din daw doon eh. May mga gamot doon, may tingnan natin, may t-shirt doon, may tarpaulin sila. Tingnan natin kung ano yung mga naipadala ni Ma'am Leslie and gagawa tayo ng separate na video about doon. So ayan, dapat nga ngayon mag-welding. Eh, ayan. Ah, naulan pa din eh, no? So, paano magagawa yung loft nyo? Eh, <laughs> sinusunod-sunod tayo ng kamalasan. <laughs> Hindi matuloy-tuloy kahapon. Kahapon dapat din. Nangyari, Sunday, sarado yung bilihan ng mga steel matting and mga bakal. So, ngayon, bukas na. Ayan, naulan naman. So, <laughs> anong gagawin? Hindi mag-aantay hanggang hapon kung titila. Well, kung hindi, bukas na naman. Pero ang importante is bibili ngayon ng materials. Yun yung importante. Kasi yung mag-welding is anytime na lang na alam mo yun, makita ng maganda yung panahon. Well, at least nandyan na yung ano, lahat ng materials natin. So, yan yung mga updates natin ngayon. And may nakita pala ako. May nakita pala ako dun sa ano, dun sa parang nanalo ng NMAX in 100,000. Ay, hindi ko talaga alam na ganun pala kalaki. Ganun kalaki yung mga prices ng mga race na yan. So, parang hindi dahil sa prices ako natuwa, okay. Dun sa ano, yung sa parang ang dami pala talagang nag-race. Yun nga, dahil nakita ko yung paglo-load nila dun sa ano, dun sa loading area yung kasama ko sila Kenneth. And update pala dun, buti na lang nabanggit ko, okay? Hindi na nakauwi yung kalapati ng tropa natin. Yung itim na inan natin, sinali natin doon, niload natin, hindi na siya nakauwi. Nakakalungkot pero hopefully makauwi pa din siya, pero wala na, out of the, ano na yun, tapos na yung race na yun and hanggang ngayon hindi pa din siya nakauwi. So yan.
Yung dalawang puti naman, update yung umuwi kay sa tropa natin dito. Kay La Elmo, kay La Longlong. Hindi ko muna siya kinuha. Sabi ko kukunin ko na lang yun kapag nagawa na yung buong ano, yung buong kulungan natin, yung buong loft. So, yan. I think kailangan ko talagang pumunta ng LTO. So, pupunta muna ako ng LTO. Kailangan ko ng lisensya para iwas, alam mo yun. Iwas sa huli. <laughs> Yun lang naman yung kulang ko talaga eh. Kaya kinakabahan ako mag-travel sa medyo malayo-layo. Kaya dito around Cavite lang muna. Oh, patapos kumain, nag-away naman tong dalawang to. <laughs> Ba, di magpapatalo yung ano, fancy dyan. Tingnan nyo naman. Pakasiga niyan kahit <laughs> kala mo laki, no? Nakakatuwa tong fancy. Baba, baba. Oh, hindi yan titigil na yun. Oh. <laughs> Siya daw talaga siga dyan eh. <laughs> Huwag ka na kasing pumalag. Eh, yung fancy talaga siga dyan. So, lumayo-layo ka na lang. <laughs>